Yung katatapos lang namin mag-swimming. So ito, meron kami, meron din yung simpleng paliguan para sa simpleng buhay. Yan. Jug steady in the house. Ah.
Wala daw asukal.
Sige, kahit fructose. Fructose. Kahit tubo. Kahit daw.
Igiling mo, ilagay mo sa bato yung may, su- may butas.
Hello!
Wait lang ha. Lagay mo sa bato yung may butas.
Yan, dito lang kami tutulog mamayang gabi. Diba?
Ay, nagana yung speaker nila. Tanong mo nga.
Simple lang ng buhay nila dito.
Tanong mo nga nagana yung speaker nila.
Nagana may speaker nyo? Nagana? Ha?
Papatugtog tayo.
Oo daw.
Ay, papatugtog tayo.
Punta kami din sa hanging bridge sa Zambales. <laughs> Nakatakot na galaw. Yes, sir.
Isa lang.
Nay!
Uy, natatakot ako eh.
Hi. Bye-bye. Kyle. Mukha akong matibay.
Puta.
Una nga ako sa'yo. Ay, mababaw naman ang papatakan. <laughs> Padaan ako. Nay!
Wala na, galaw.
Puta sa mga bata yun, natalo, no? Hoy!
Ay, huwag kayong tatalon!
Padaan dyan.
Tapakin ko kayo.
Sa pagitan ng ilog, yan.
Ayan, Nicole! Nicole! Ay, dito lang ba tayo?
So, yun, napakaganda dito. Kaya yung ano, yung tulay is nagalaw. Nakakatakot. Pero guging ko. <laughs>
Hanging bridge to eh.
Hanging bridge daw tawag dito. Yan. Okay lang naman kasi yung papatakan mo naman ay ilog. Kaya lang mababaw. Then, malaglag ka din eh. Medyo masakit din kasi medyo mataas din naman. Ang galing yung mga bata nagtatakbuhan din naman. Uh,
Kakatakot.
Bye-bye.
Ang ganda. Nakakatakot naman din eh, baka matanggal. Guys, uh, sa ano ko lang, siguro ito yung pinakamasarap dayuhin na inuman. <laughs> Dadayo ka din ng inuman tapos uuwi kang lasing na lasing.
Dalawang beses na yan!
Yan, napakasarap dito dumaan. Dito mo talaga makikita kung may tama na o wala pa yung kainuman mo. Pagka nakaligtas dito, hindi na ilog. Kasi talaga, oh, tinan mo. Maliit lang yung daan. Tapos, pero may hawak naman, mukhang matibay naman siya. Tapos, yun, may bata sa ilalim. Scammer na ilog. Sabi hanggang tuhod lang. Paglusong ko din sa gitna, basang-basa <laughs> ako po. Abot pala sa baywang.
Hanggang dito. Akin unti lang yung ano ko. Nasa...
<laughs> Nandito kami kanina sa taas. Yan. Ang ganda ng ilog, ang lawak oh.
Dito tayo maligo.
What's up guys? Yan, day two na ngayon. Din sa Zambales. Uh, pupunta kami ng <laughs>
Subic.
Paglana.
pupunta kami ng Paglana para mag-swimming. Yan.
Yes.
Let's enjoy this day. Uh, susulitin na natin habang ano pa. Habang nandini kami kasi ano lang, yung konting araw na lang, uwi na rin kami San Pablo. Yan. So, yun. Doon na lang tayo magkita-kita. Putang ina nyo. <laughs> What's up guys? Prepare na lang. Prepare na kami. Punta na kami ng ano, alis na kami. Paglana, ayan oh. <laughs>
Always
Ayan, alis na kami oh. Meron kami ng meron na kami tourist guide.
my one and
Yun. Yun guys, alis na kami. Punta na kami doon.
Yeah.
Lakad na kami palabas.
Yee, ang bagal mo.
Hoy!
Hello! Oh! Sabi ko, ano, mas maganda daw.
Denmark!
I take.
Sabi niya,
Ganda talaga dito oh. Yeah.
Kasi hindi ako kumain sa bagal ko.
Nag-enjoy ka ba?
Ah, hindi ko alam. Ano alam mo bakit?
Bakit? Hindi ka love ng mama mo?
Hmm, hindi ako mahal.
Guys, tanungin natin yung iba kung nag-enjoy sila dito sa lugar. Basta ako, okay ako. Kasi nakita ko yung tatay ko eh. Sila. Nag-enjoy ka ba? <laughs> Kasi ganun. Nag-enjoy ka ba?
Yes, yes, yes.
<laughs> Prepare na, alis na kami. Guys, tingnan nyo. Skygo lang malakas. Nakitang-kita nyo naman, oh. Skygo lang malakas. From from San Pablo to San Masinloc, Zambales. So, the total kilometers is three hundred thirty-four kilometers. Narating ng Skygo ng walang tigilan. Ganun kami, ganun kaganda ang Skygo.
Kahapon.
<laughs>
<laughs> Ang kahapon.
Motocross.
Ala, dibdib na.
Yun ang daan na sinasabing puro bato. Yan. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang ilog dito. Pero hindi kami dito magsuswimming. Doon pa kami sa dulo. Mas maganda daw doon. Abangan natin. Kasi galing na kami dyan kahapon eh dito. Yeah, tingnan nyo naman.
Kasi yung tubig na nanggaling dyan, galing doon. No.
Sa bundok.
Oo.
Ah, oo. Ay, oo. Mas maganda kasi doon. Kasi doon, doon kami sa unahan. Para mas fresh yung tubig. Yung nilalangoyan nila dito, libag na namin yun. What's up? So, yun guys. Ah, uh, before kami umalis doon sa bahay, ah, uh, sabi nila, malapit lang daw. <laughs> Parang na-scam kami. <laughs> Napakalayo. Hanggang ngayon, nagbibiyahe pa kami. <laughs> At sakit na sa kamay, yung malubak ang daan. Gustong dumating dito, tinan nyo ang dadaanan namin, ilog. <laughs> Daan mo na. Alright!
Ano sabi?
Alam nyo ba? Nagbiyahe kami kahapon ng napakalayo, dito lang kami napagod. <laughs>
Punta pala ang daan dito.
Guys, tinan mo, kung matutuwa baga naman kayo. Imbis na lang, imbis na graba lang yung ilagay sa kalsada, tinan nyo, ganito kalalaking bato. Sino matutuwa niyan, ha? Napagod ka ba?
Oh, mas nakapagod kaysa kahapon na yun.
<laughs> Grabe, scammer.
Yan. Ano ba?
<laughs>
Pagla. Ganda ng daan, no?
Grabe yung mga daan, tinan nyo.
Kaya mamaya lasing si Papa mo, toda.
<laughs>
Kuliglig kami sa sasakay.
Mamaya doon ay maliligo.
O, ikaw na lang mag-drive.
Mahulog sa bangin.
Oo.
Doon sa pool. Delikado pa yung bangin doon.
Eh, pala ko eh. What's up? What's up? <laughs> Ayos dito, fresh na fresh.
<laughs>
Lalangkal.
Sa mukha lang ang sa puwet. Vlogger ka talaga.
Pakasagandaan, napakaganda.
<laughs> Nadali, nadali ka ng ano?
Nadalo ang buli-buli daw. <laughs>
<laughs> Ito pa, ito magaling ha. Napakahaba ng aming biniyahe.
Oh, di sa amat may tulay.
Tapos, ito yung aming liliguan. O, di ba? Layer, layer.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Dapat pala yung nakapaglangsip.
Papunta daw kami doon sa sa malalim.
Malalim.
Inapo pa ako. Tumakbo ko eh. Iniwanan kasi ako. Yan. Oh, liwanag ng tubig. Parang ano, uh, absolute. Parang alkaline. Tingnan nyo naman. Meron daw din yung maliit na falls. So, pupuntahan na namin. Ayos. Ang linaw ng tubig, maganda, masagana, at sarap magbabad. Pero mas masarap kung may gin ang katapat. Yan. So, ayun guys. Nagiinom kami. Naligo ako. Sama ko ang matay mga kanya mga. Yan, aray tatay ko. Sarap mag-inom din ako katabi ng ilog. What's up guys? Ah, magtatry tayo magtuliglig. Yan, tatry natin kung paano natin gamitin.
Liko, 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 liko. Liko, liko mo, liko mo. Liko, ili, liko mo, liko mo. Preno yan, preno yung nasa baba.
Preno, hawakan mo. Preno, preno.
Preno yan, preno yan, yan, preno yan. Tingin din eh, tingin din eh. Oy!
Yo,
Liko, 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 preno. Liko, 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 liko. Liko mo, liko mo. Liko, liko mo, liko mo, liko. Liko mo, liko mo, liko mo, yan. Doon, doon. <laughs>
Kasi sa ulo.
Ano masasabi mo?
Ang lupit! Ang hirap pala buhay mag <laughs>
Pagdating sa dulo, pare, liliko mo, preno.
Yan. <laughs> Dito, dito, sa gitna. Sa gitna, sa gitna, sa gitna. <laughs>
Kami ay taga-probinsya, hindi katulad nyo, pormang-porma, magaganda. Sa amin maraming gulay, mga prutas rin, dapat natin kainin. Kami ay mga magsasaka, kayod todo upang mabigyan ang mundo ng maraming makain. Kami ay mga magsasaka.
Guys, sa, basta sa experience ko, talagang kayang-kaya kanyang dalhin. Kayang-kaya kang dalhin ng motor na yon. Kaya talagang, ay, <laughs> napakalakas. Magaling talaga. Yung motor, may preno din yung motor. So, pagka ano ka, pagka hindi ka sanay, talagang dadalhin, dadalhin ka ng motor niya. Kasi talagang mabilis pala yon. Pagka nag, nag, ang tawag nila dito, nagkukuliglig. So, pag nagkukuliglig ka, dapat pala, ipepreno mo. May preno din yon, guys. May preno. <laughs> Ang galing, ang cool. Ngayon lang ako nakapag ganyan. First time ko nagganyan, nag, nagkuliglig. <laughs> May motor ah. Guys, sobrang cool talaga. Mabilis din yung makina. Kaya naniniwala ako, lahat ng motor dapat kumpleto. Tulad nito, motor din to, pero may side mirror. Tignan nyo ah. Oh, tuturo ko na lang, titigan nyo na lang. Ayun oh, may side mirror siya. <laughs>
Yo, what's up? Papunta kami ngayon sa kuweba. Sa sinasabing kuweba dito sa Masinloc. Yan.
Na dinadayo daw ng mga tao
Ta dinadayo ng mga tao.
na kung saan eh, meron silang pamahiin na pagka wala daw nag, wala ka daw kasama, dayo ka lang, wala kang tourist guide na taga dito. Ano, ah, uh, parang nagsasara daw.
Focus, focus.
Nagsasara daw yung nagsasara daw yung gate entrance ng tunnel. So ito, may mga kasama kami, madami kami, madami kaming tourist guide sa ngayon kasi nga eh titingnan namin ngayon yung kuweba. Sabi nila, pagka daw may kasama ka, dapat hindi kayo papasok lahat. Dapat daw yung iba nagbabantay sa entrance ng kuweba para daw hindi magsara yung kuweba, di ba?
Hmm.
Ako pinadaan.
O, bala ako.
Baba, baba.
Kita niyo yun? Ha?
Tutumba kami! Dito yung daan. Video mo yung daan. Grabe oh.
Di sa taas.
So guys, be- before kami umalis doon, sabi ni tita, ah, uh, kung ano daw yung makita dito, wag daw turo ng turo. So ipaalalahanan ko na yung ibang tao na kung may balak ka manirahan dito, sana hindi ka maglalasing. <laughs> Ang hirap ng daan.
Gago!
Siguro pataka doon.
Wala nang ahas dyan.
Napakalupit ng daan.
Malamig yan sa loob.
Hindi mo wala.
Malamig.
Oo, oh, malamig kasi.
Oo nga, dito pa lang malamig na eh. Sabi nga, papatuklaw ako sa ahas. Char. Baka mo yan, marinig ako ni Santo Papa eh.
Ano ito na loob niya? Ano?
Tingnan nyo guys. Yun.
Maganda sa loob yan, meron tubig yan.
So yan guys.
Ano naman, altar lang.
Ayun yung daan. Papunta sa ilalim.
Hindi siya konti siyang mga ganyan ay.
Ang hirap ng daan. Tapos merong ahas din eh, oh, nakabantay. Yun, kita nyo? Kita nyo yung ahas? Ito. Sa ilalim. Ay! Bawal maingay. <laughs> Bawal maingay. Tabi po. Tabi, baka magsara yung gate.
Baka mag-lockdown.
Alis na kami.
Sa kami.
Punta naman kami dun sa waterfalls. Di na kami bumaba dun sa kuweba kasi I'm so scared. <laughs> Napotot pa eh. Nakatakot yung daan. Tapos, may nagpapakita daw dun. Nakapo ko ah. <laughs> Ito na pinagmamalaki ng Zambales na falls. Ah, sabi may tao daw dito.
Walang dala.
Kahit sobrang layo nito sa kabiasnan.
Wow.
Ba, oo nga no, may tao nga yun oh.
Ano pa?
Yay! Kita niyo yan, ha? Tubig yan, ha?
Malalim yan?
Malalim daw yun, oh. Tingnan niyo, oh. Sobrang ganda ng kalikasan. Magkaroon man ng basura, yung mga tuyong dahon lang ng puno. Yan. <laughs> Oh, tangina. Teka, baka nawawala na yun. Ano?
Di pa ako naglalangoy pero para sa akin sulit na. Kaya lang, pag uwi ulit namin, ah, dadaanan na ulit namin yung ayoko ng daanan. Pero no choice naman, wala naman kami dalang helicopter. <laughs> Para magpikan pa sa daan. So, lalangoy muna ako ha. Babuy! So, mas malalim kaya yan? Yo, ang ganda. Yo mga chong, ah, uwi na kami, tapos na kami mag-swimming.
Sinilas ko.
So yan, gayak na kami pa uwi. Watch out. Mag-iinom naman. Inuman naman.
Ah, oh, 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 this is my last day sa Zambales.
Last night.
Last night, last night.
Last night na to, Toy. Napakasaya. Napakasaya, napakalungkot.
A few moments later.
Ayoko na kumanta! Patay tayo! Tangina! Driver yan! Driver!
Without saying that you love me, I'm saying I love you.
Salamat sa'yo.
Chairman! Yari ka, may video!
John Lloyd!
<laughs> Yari ka! Chairman, pasensya na! Chairman! Hoy, wag mong gamitin ang bata! Wag mo, wag mong gamitin ang bata! <laughs> Wag mong, ba't ginagamit mo ang bata? Wag mong gamitin ang bata! Wag mong gamitin ang bata! Chairman! Chairman!
Kaway-kaway sa
Halika dito! No, no, no look, no, no.
So, shout out, shout out, good morning, Zambales. So, dito ngayon, fourth day namin in Masinloc, Zambales.
This is day.
So, papunta kami ngayon sa tinatawag nilang, anong tawag doon? Panlana ba yun?
Paglana.
Paglana, Paglana na ilog. Ganda doon. May hanging bridge.
So guys, ah, uh, pangapat na araw na namin dito, day four.
Lagalag pa rin.
Lagalag pa rin. Pero uwi na rin kami mamaya. Mga two, two, one or two, uwi na kami. Pabalik na kami ulit ng San Pablo, Laguna. So goodbye na lang to everyone. Uh, ngayon, kasama namin yung aming lahat ng kamag-anak halos dito sa may Masinloc. Kaya kasunod namin sila, tapos ay yung iba nasa ulihan pa, mga nakakuliglig, yung kung tawagin ay kuliglig. Ah, uh, yun yung pampalay na sasakyan. So yun. Ah, uh, masaya kasi talagang tinutur nila kami. Tsaka talagang tinanggap nila kami ng buong buo, diba?
Yo, di kami, di kami pinapabayaan sa pagkain, saka sa papasyalan. Yo, what's up? Nandito na kami ngayon sa, ano nga to?
Ano?
Amat.
Hamat.
Amat.
Hoy, ako nagre-vlog!
Zambales.
Ay po, andito po ako.
Yan, kita niyo yung hanging bridge, oh.
Ayan po sila, nagigay
Ito.
Tapos, dyan ako mamaya magdadive.
Ito dala pang
Una up do. <laughs> Yan. Ang ganda ng tubig. Sobrang lalim. Tapos yung bato, oh, kita niyo, oh. Oh. Ayun po ay barkong lumubog. Baka may matutumba.
Diyan agad ni Mama.
Ay, ang lamig.
Saan ba yung kanin, ma?
Ay, hindi rin.
Kunin ko.
Mahulog mo ha, mabigat yun, mainit. Mainit pala.
Ah! Ay! Ah! Ang naiwan yung kaluluwa ko ay.
So ayun guys, uuwi na kami. Last, last day na namin ngayon. Hanggang dito na lang para makapag-focus ako sa biyahe. Tapos yung maghapon namin ginawa ngayon, hindi ko na rin na video kasi nga uh, masaya. Gusto ko mag-focus sa pag-swimming. Hanggang dito na lang. Paalam!
Yeah, no, no.